Hello Pag-ibig members, it's me Angel. Welcome sa aking YouTube channel. Sa video na ito, pag-uusapan po natin kung allowed ba si Pag-ibig member na kumuha ng multiple account sa kanilang M P two. Kumbaga maraming M P two account guys na kukunin. So meron tayong babasahin comment ngayon mula kay Ma'am Melissa Imperial. Sabi niya, "Hi po madam, O F W, Kuwait po." Hi, hello sa mga O F W natin dyan. Ingat kayo dyan guys. Ask lang po, pwede po gumawa ng second account? Kahit bago lang po ako nag-open ng unang accounts po. Yes na yes. Sa ating mga Pag-ibig members dyan na meron pong M P two account at gusto po ulit kumuha pa ng M P two account guys, kahit hindi pa nag-mature ang unang M P two account, yes, pwedeng pwede po. Pwede tayong kumuha ng multiple M P two account sa Pag-ibig. Maganda nga yun guys eh. Kasi for example ha, makikita nyo to sa screen. Halimbawa, ngayong year twenty twenty-five, kumuha ka ng iyong M P two. First account mo yan. Tapos naisipan mo, year twenty twenty-six, kukuha ka ulit ng M P two as your second account. Kahit hindi pa nag-mature yung unang M P two mo. Pwede yan. Year twenty twenty-seven, naisipan mo ulit dagdagan ang iyong M P two account. Year twenty twenty-eight, kukuha ka na naman ng M P two account. Year twenty twenty-nine, kukuha ka ulit ng iyong panglima na M P two account. Ito guys, ang iyong M ang iyong first M P two account sa year twenty twenty-five, magmamature siya after five years. So sa year twenty thirty, ma-withdraw mo na ang iyong first M P two account. At ang kinagandahan pa dyan, dahil yearly ka kumukuha ng M P two, sa taong twenty thirty-one, no, the next year, may ma-withdraw ka naman. I-withdraw mo naman ang iyong twenty twenty-six na M P two second account. Nakuha nyo? Tapos, year, year twenty thirty-two, mag-withdraw ka naman. Susunod-sunod na na taon ang withdrawal mo, guys. Dahil doon sa mga M P two account mo na nag-mature, sunod-sunod na nag-mature yearly. twenty thirty-two, ang iyong pangatlong M P two account, ma-withdraw mo. twenty thirty-three, ang iyong pang-apat na M P two account, ma-withdraw mo. twenty thirty-four, ang iyong panglimang M P two account, ma-withdraw mo din. Ito ang kinagandahan kapag marami ka pong M P two account. Kumbaga once na mag-mature na yung unang M P two mo this year, susunod na taon, may mawi-withdraw ka na naman. Susunod na taon, may withdraw ka naman. Susunod-sunod na yung withdrawal mo sa iyong M P two.
Nakakatuwa yung ganitong mindset, no? Very, ano yan, very positive yan pagdating sa kanilang financial uh, stability, financial management, lalo na kapag O F W ka. Siyempre, ang ating mga O F W, hindi yan magtatagal naman sa ibang bansa. Darating talaga yung panahon, yung taon na magdidesisyon na yan sila, kailangan na nilang mag-for good na sa Pilipinas, di ba? And of course, mahirapan na silang maghanap ng trabaho dito dahil ilang taon na rin sila, guys. So, malaking bagay kapag ngayon pa lang pinag-iisipan na ng O F W na to, guys, yung nag-comment. Very good ka po talaga, ma'am. Pinag-iisipan niya pa lang ang kanyang financial future sa panahon or sa taon na kailangan niya ng mag-for good na sa Pilipinas. Alright? That's all for my video for today. Thank you so much for watching, everyone. God bless you all.